も心配されるんですけれども、さあ、おお、いきなりいった、ぐらついた、おっと、しかしサンチェスも返した、あ、左
They get away with the oh!
Alam niyo ba mga tol na hindi dapat si Saul Sanchez ang makakalaban ni Casimero? Dahil Casimero versus Donaire pala dapat. Ayon sa ama ni Rachel Donaire, tinawagan daw sila ng presidente ng Treasure Boxing Promotion na si Masayuki Ito at nag-alok ito ng laban kontra kay John Riel Casimero sa halagang three hundred fifty thousand dollars. Ngunit dahil nga sa mas mababa to sa minimum na natatanggap ni Nonito Donaire Junior, dahilan upang sila'y tumanggi sa alok ni Mister Ito.
Concerned. Hindi nyo alam to in the background to eh. This is happening dito sa amin.
Mhm.
Ito si Ito, nagpadala ng message kay Rachel. Kung tatanggap daw sila ng laban kay Casimero for the first value na three fifty. <laughs> Sinabi, sinabi ni Rachel, I'm sorry, you gotta come up a little bit. We'll call that uh, negotiation over. You know, so why would you pri- price yourself down <clears throat> if you are getting that big of a ano, a pay?
Mhm.
Dahil nga dyan mga tol, naghanap ng ibang makakalaban si Mister Ito at ito nga yung kakatapos lang na laban ni Casimero sa isang Mexican-American na si Saul Sanchez. Pero kung sakali kayang natuloy ang laban nila ni Casimero versus Donaire, kaninong left hook kaya ang mananaig?
サンチェスも返した、あ、左、カシメロの左が火を吹いた。
Maaalala natin mga idol na maglalaban sana sila noong twenty twenty-one para sa W B O at W B C Unification Title Match at first time in history sana na maglalaban ng dalawang Pinoy na parehong kampyon. Ngunit nang dahil lang sa trash talk at pag-hype ni Casimero sa laban ay napikon si Donaire dahil dinamay daw ang asawa nito. Kaya kinancel na lang ang laban. Dapat nga mga idol mas tinuloy pa rin ni Donaire yung laban eh. Tapos doon siya gumanti sa laban. Kasi mas marami pa nga mas malalang trash talk yung mga nangyayari noon eh. Yung iba dinadamay pa yung anak, asawa, pero walang nangyayaring ganyan. Hindi natin alam yung totoong dahilan kung bakit nag-back out si Donaire. Kung natuloy sana ang kanilang laban mga tol, ay panigurado magiging magandang laban sana yon mga idol. Dahil kahit ganun pa man ay kalakasan pa din niya ni Donaire. Katunayan ay siya pa nga ang nagpahirap kay Naoya Inoue noon at nag-expose sa kahinaan ni Inoue. Tsaka sa totoo lang mga tol, kung naging kalmado dito si Donaire at hindi pa naihabol at nakikipagsabayan kay Inoue, sa first meeting pa lang nila ni Inoue, malamang sa malamang knockout dun si Inoue at mananalo si Donaire. Kaso mga idol hindi eh. Naging mainipin dito si Donaire at nakipagsabayan kay Inoue. Marami na din naman nakakakilala kay John Riel Casimero at alam na din ng karamihan ng kalidad at pakikipaglaban ni Alas. Ngayon ay i-highlight muna natin si Nonito Donaire at kung gaano nga ba kadelikado ang pamatay na left hook nito.
Binansagang The Filipino Flash dahil sa kanyang pambihirang bilis at malalakas na suntok at nagpamalas ng talento sa ibabaw ng lona. Ito ay walang iba kundi ang ating pambato na si Nonito The Filipino Flash Donaire, isang Filipino-American boxer, isa ding orthodox na may tangkad five foot seven, ipinanganak sa Taliban, Bohol taong November sixteen, nineteen eighty-two. Isang former world champion na may hawak ng titulo sa apat na dibisyon, I B O Flyweight title, the W B A Interim Super Flyweight title, the Ring Magazine at ang Lineal Super Bantamweight titles. Siya din ang nagtala ng pinakamatandang boksingero sa kasaysayan na nanalo ng isang bantamweight world title sa edad na thirty-eight. Si Donaire din ang nagdomina ng mga world championship sa tatlong magkakasunod na dekada noong two thousands, two thousand ten at two thousand twenty. Noong nasa prime pa siya mga idol, naging number one flyweight boxer pa ito sa buong mundo. Sa kanyang amateur career nga mga idol, nanalo si Donaire ng tatlong pambansang kampyonato ng U S, ang National Silver Gloves taong nineteen ninety-eight, ang National Junior Olympics taong nineteen ninety-nine at ang National U S A Tournament taong two thousand. Nanalo rin siya ng nineteen ninety-nine International Junior Olympics Gold Medal. Atin munang balikan mga idol ang nakakapanindig balahibo na best knockout highlights ng former world champion Nonito the Filipino Flash Donaire. Taong July seven, two thousand seven, nang harapin ng ating pambato ang kinakatakutang boxer noon sa flyweight division na si Vic Darchinyan na Armenian professional boxer at isang southpaw. Sa labang ito mga brother, tinapos ni Donaire ang laban via T K O nang pinakawalan niya ang pambihirang counter left hook dahilan ng pagbagsak ng Armenian boxer.
Donaire working well. And continue. And clearly we know he was hurt. And uh,
At dahil sa magandang ipinakita sa ibabaw ng lona, pinarangalan pa ito na Knockout of the Year, gayon din ang Upset of the Year.
his seventeenth straight win.
Taong April nineteen, two thousand nine nang maganap ang laban ng ating pambato kontra sa undisputed American boxer na si Raul Martinez, naganap ang laban sa Araneta Coliseum. Ito nga po pala mga idol ang ikatlong depensa ni Donaire para sa kanyang belt na I B F at I B O flyweight belt. Sa panahon din na ito umusbong ang karera ng ating bida. Sa labang ito mga brother, bigo ang undisputed American boxer na masungkit ang panalo sa kamay ng ating pambato dahil pinabagsak lang naman ito ni Donaire ng apat na beses. Natapos ang laban sa pamamagitan ng left uppercut na pinakawalan ng ating pambato. Itinanghal pa ding I B F I B O flyweight champion si Nonito Donaire.
Gentlemen, down goes Martinez for a second time. Show on a Sunday morning here in the Philippines. The left hand, down goes Martinez again.
Jab and the counter punching makes him a
There's the uppercut. There's the uppercut. And that's the, and the referee just ended the fight.
February thirteen, two thousand ten, kontra naman sa Mexican boxer na si Manuel Vargas. Natapos ang laban sa loob lamang ng tatlong rounds nang pinakawalan muli ni Donaire ang magandang kombinasyon na tinapos ng left uppercut. Tuluyan nang bumagsak ang Mexican boxer at hindi na nakabangon pa.
So Donaire's unloading power in both fists. He tried. Bad move according to CompuBox. Look at that.
And I gave Vargas that round.
Oh, Nonito Donaire with a dynamic, explosive.
Just kidding.
Good power punches. A straight right hand. Some, and it was the uppercut, the left uppercut that did.
July ten, two thousand ten, limang buwan lang po ang nakalipas mga brother, nagkaroon muli ito ng laban kontra uli sa isang Mexican boxer na si Hernan Marquez, isa ding southpaw. Natapos ang laban sa eight round ng bakbakan. Dalawang beses nga pong bumagsak itong Mexican boxer na si Hernan Marquez sa pamamagitan ng pamatay na suntok ni Donaire na panapos na left uppercut. Di na muling nakabangon pa ang Mexican boxer. Panalo ang ating pambato.
Donaire. Good exchange. Left hook, right hand. Oh, a beautiful.
Just not able to deal with it. He absorbed so many.
Dahil nga po sa magandang ipinakita ng ating pambato sa ibabaw ng lona, muli itong sumampa para kalabanin ng isang Ukrainian boxer na si Volodymyr Sodorenko taong December four, two thousand ten para sa bakanteng W B C Continental Americas Bantamweight. Naganap ang laban sa Honda Center in Anaheim. Round one pa lang mga brother ay bumagsak agad ito sa huling segundo ng laban. Tatlong beses nga pong bumagsak ang Ukrainian boxer sa loob ng five round ng bakbakan. Natapos ang laban sa pamamagitan ng malalakas na right straight ni Donaire, dahilan upang mapaupo ito at itigil na ng third man of the ring ang laban. Itinanghal muli ang kampiyon sa ating pambato. Sunod nga pong laban ng ating pambato taong February nineteen, two thousand eleven kontra uli sa isang Mexican boxer na si Fernando Montiel para sa W B C at W B O World Bantamweight title. Naganap ang laban sa Las Vegas. Natapos ang laban sa loob lamang ng two rounds by T K O sa pamamagitan ng pamatay na counter left hook ng ating pambato. Bagsak ang inabot ng Mexican boxer.
Oh, there you go. Out of there. Over with. Over with. That is done.
Sunod naman na laban po mga idol ay sa isang kinakatakutan sa Super Bantamweight Division, ang Japanese champion na si Toshiaki Nishioka na tinaguriang Speed King ng Japan. Nakataya sa laban ng W B C, W B O at The Ring Super Bantamweight title. Natapos ang laban sa loob ng round nine, bagsak din ang inabot ng Speed King ng Japan sa kamay ng ating pambato.
Left hand to the body by Donaire, scored. That one was blocked. Nishioka steps in with a combination. And this is what Nishioka starts to do.
Isang buwan matapos ang laban, nagretiro na sa boxing si Toshiaki Nishioka. Isa ulit na maangas na Mexican boxer ang humamon sa ating pambato. Ito ay walang iba kundi si George Arce para sa W B O Super Bantamweight title. Tinapos ni Donaire ang laban sa loob lang ng tatlong rounds. Di umubra ang angas ng Mexican boxer sa lakas na pinapakawalan ng left hook ng ating pambato. Napanatili ni Donaire ang kanyang W B O Super Bantamweight title.
And here's Donaire looking for the knockout, and Arce's down again.
This round.
Good right hand by Donaire. And another left uppercut.
Oh.
And down goes Arce. As well as anyone.
Well, actually, this was a lead left hook.
This is a lead left hook, yep.
This wasn't even a counter, but I think he has a bet, the one of the better left hooks in the business.
Taong April four, two thousand sixteen nang maganap ang laban ng ating pambato kontra kay Zsolt Bedak na isang Hungarian boxer para idepensa ang kanyang W B O World Super Bantamweight title. Naganap ang laban sa Cebu City Sports Center. Bagsak ang Hungarian contender na si Zsolt Bedak ng tatlong beses sa loob lamang ng tatlong rounds na laban.
Duguan na ang mukha ni Bedak.
He's just toying with this guy.
Oh. Bedak trying to cover up a third knockdown.
Taong April twenty-seven, two thousand nineteen, laban naman sa tigasin na number five ranked W B A contender na si Stephen Young. Ang laban ay ginanap sa Japan. Ginamit ni Donaire ang kanyang jab para i-outbox si Young sa mga sumunod na round at naglagay ng panghuling stamp sa ika-anim na round gamit ang isang counter left hook na dumapo sa panga ni Young. Bagsak ang tigasing Mexican boxer.
Obey my commands and protect yourself at all times. Touch gloves. Good luck to both of you.
This is the first time he has fought for gold, and they both long of arms and biceps to be able to evade. And there's a big left hook. Down goes
Anong masasabi nyo kay Nonito Donaire mga idol? Comment down below your opinion. Maraming maraming salamat po.
the Filipino Flash, Nonito Donaire.